Ito po ang bida natin sa ating blind item, sa ating hulaan yarn, ay isang aktor na sikat na sikat noong kanyang kabataan. Kung sino-sino raw na babae ang pinanggugugulan ng oras, parang wala rin daw direksyon noon dahil ine-enjoy ang kabataan at kasikatan. Gwapo ito pero tila walang plan sa future. May niligawan din itong actress doon na iniiwasan niya ng pag-usapan ngayon. Bakit kaya? Yun ba ay dahil sa may pagkatomboyita si actress at di niya matanggap na nabasted siya o dahil pamilyado na siya ngayon? So, hulaan na yan mga classmates kung sino itong aktor na hindi sinagot ng actress na niligawan niya noon.
Ay, ganun lang naman talaga ang showbiz friendship, 'di ba? 'Pag hindi mo bet, 'pag feeling ng isang babae na hindi sila swak, eh, di okey lang na basti din, parang gano'n.
Oo. Parang Aga Muhlach. Ang gwapo-gwapo ni Aga Muhlach dati, di ba?
Oh.
Naligaw kay Maricel Soriano.
Oh.
Binasted.
Oh, 'yan Maricel na naman binabanggit mo, ah, oh.
Oh, di ba? Hindi, totoo yun, di ba? Naligaw.
Oo.
Nagulat ako, naligaw. Parang, oh.
Isang example friendship, 'di ba si Toni Gonzaga nung araw, ang dami ring mga sikat na nanligaw sa kanya.
Oh, correct. Luis Manzano.
Sam Milby!
Sa Milby,
Oo, mga gano'n.
Niligawan siya.
Luis Manzano.
Oo.
Oo, kung sino-sino pang mga sikat pero hindi niya sinagot, 'di ba?
Oh, totoo yun.
Kasi parang may the one talaga siyang hinahanap, parang ganyan, 'yun.
Correct. Kumbaga iba yung standard nila sa isang lalaking hinahanap, oh. Di ba?
Oo.
Parang may gano'n. Di ba? Kahit ang gwapo-gwapo mo na, ang daming gwapo artista, na, oo, nababasted pa rin, di ba?
Oo. Sikat-sikat, ang yaman mo, parang gano'n. Oo.
Oh, ibig sabihin, you're not meant to be, di ba?
Yun.
Parang gano'n.
Correct.
Correct.
So siguro gano'n din ang nangyari dito sa panliligaw nitong aktor, sikat na aktor, doon sa nililigawan niya na binasted siya. Dahil nga balita rin eh, di umano ha, nalik din naman ito sa isang tomboyita amor, di ba?
Ay ganyan, sino 'yan?
Itong actress, di ba?
Sino siya?
Parang, sino siya? <laughs> Ayun na naman, kakatenda na. Ang gusto kong gawin, ang gusto kong gawin. Sino siya?
Ah.
Itong sikat na sikat na actor, hanggang ngayon ay sikat na sikat pa rin.
Dapat yung title na, sino siya, no?
At itong sikat din na actress na niligawan niya ay very visible pa rin sa pelikula at telebisyon.
Hula-hula na, ah.
Rampa-rampa itong sikat na actress.
So, hindi sino siya, sino sila, di ba?
Oo, ayan.
Dahil dalawa sila.
Oo, yan. Sikat na sikat pa rin po itong dalawang ito. Oh, ayan, di ba? Hanggang ngayon, ang tagal-tagal na nila sa showbiz.
Correct.
Nagsimula sila ng kanilang kabataan. Pero hanggang ngayon, ay talagang sikat na sikat pa rin sila. Lahat ng pelikulang ginagawa nila ay talagang tinatangkilik ng publiko at pinapanood ng mga serye nila. Talagang rating ng rating, rating, rating ng mataas ang mga serye pinagbibidaan nila. Oh, di ba?
Correct. Yes, enrolled na ba ang lahat sa ating night class na Marisol Academy tonight? Pwes, habol na. Kita-kits sa classroom every Tuesday at Friday, 9 p.m. Live yan sa YouTube at pwede nyo rin balikan sa iba pang streaming platforms.
Siyempre ang channel natin ay Abante YouTube channel, 'di ba?
Correct, oo.
'Yan.
Tulungan niyo po kami road to 100,000
At malapit
Oo.
subscribers, diba?
na po, di ba?
Yes!